Alam niyo mga boss, itong congressman natin, ito masabi ko natatanga-tangahan to eh. Diba? Dati galit sila kay Martin Romualdez, pero noong 20th Congress, eh, binigay nila yung suporta nila kay Martin Romualdez. So, nawala yung kanilang paninindigan. Di ba? Naging sunod-sunuran sila kay Martin Romualdez dahil dito sa national budget. So, ipagpalagay natin para makuha nila yung budget nila dahil sinasabi nga na walang budget kapag hindi sumuporta kay Martin Romualdez. Ang tanong, kay Martin Romualdez ba yung pera? Ha? Hindi yan kay Martin Romualdez ang pera. Pera ng taong bayan yan na karapat dapat lang na ibalik sa taong bayan. Pawis ang pinuhunan ng sambayanang Pilipino para lang makabayad sa tax. Sinong gumagamit? Oh. Kayong mga sumusuporta kay Martin Romualdez. Ha? Huwag niyong sabihin malinis kayo. Huwag na kayo magmalinis. Dahil tradisyon na sa Pilipinas na ang politika ay may korupsyon. Yan yung totoo. Kaya kayo tumatakbo bilang kongresista o anumang posisyon nang dahil sa ganyan. Tulad na lang nitong 777. Oh. Na sinasabing AICS, Tupad at MAICS. Oh, saan napupunta yan? Doon sa mga taong tamad magtrabaho. Yung taong tamad magtrabaho, mas lalo nilang ginagawang tamad ng dahil lang dito sa ayuda. Pero yung karapat-dapat na mabigyan ng ayuda ay hindi nabibigyan ng ayuda sapagkat ang leader ay hindi naglilista kung sino yung karapat-dapat dahil ang linilista lang ng leader at ang binibigyan ng leader ay yung malapit sa kanila. Yan yung totoo eh. Huh? Tulad na lang ng DSWD. Oh. Sino nabibigyan? May magagandang bahay, may mga motor, may mga sasakyan, nakakatanggap ng ayuda, pero yung mga kababayan nating mahihirap na karapat-dapat makatanggap ng ganyang klaseng ayuda, hindi nakakatanggap. Yan yung totoo. Na? Alam niyo sa totoo lang, mas malaki ang napupunta sa bulsa kaysa nabibigay na ayuda. Alam niyo kung bakit? Dahil sa sakim sa kapangyarihan itong Martin Romualdez at kung sino pa itong mga kaalyado niya, ha? Nang dahil lang sa ayuda o mga kickback sa mga proyekto, kaya ginagamit nila ang sambayanang Pilipino para sabihin malinis sila. Pero ang totoo dyan, Malaki ang nakukuha nila sa mga proyekto. Kaya nga hindi nila inaatupag yung mga maliliit na proyekto eh. Ang inaatupag lang nila yung mga malaking proyekto dahil doon sila makakakuha ng malaki. Pero yung mga maliliit na proyekto, hindi nila inaatupag dahil wala naman sila makukuhang porsyento dyan eh. Alam naman natin lahat yan eh, na may malaking porsyento sa bawat proyekto. Yan yung totoo. Tingnan nyo nga yung ibang congressman, no? Ang lalaki ng mga pangalan dyan. O, ito yung mga proyekto niya, ito yung mga nagawa niya. Ha? Bakit may kailangan pang ilagay yung mukha, yung pangalan, na hindi naman yan sa kanyang pera ang ginamit sa kanyang proyekto? Pera ng sambayanang Pilipino yan. Dapat ang nakalagay dyan, ha, pera ng mamamayang Pilipino. Hindi pangalan mo kung sino ka mang congressman. Eh, kadalasan naman sa congressman dyan, ang lalaki ng pangalan, ang lalaki ng signboard eh. Na may ito yung mga proyekto nila, ito yung mga nagawa nila. Bakit pera nyo ba yan? Hindi nyo naman pera yan ha. Pera ng taong bayan yan. Huwag nyo ipagmalaki na proyekto na dahil sa inyo nagawa yan. Oo. Dahil sinaswelduhan kayo ng taong bayan. Pero hindi nyo pera yan. Hindi mo kailangan ipagmalaki na sa'yo nang galing yan. Ang kakapal naman ng mukha nyo.